Girls, eto na. Wala nang pink dito. Okay na ba? Sorry, Diana. No. Whew. Okay, last look. <laughs> Sige, Diana. Kaya mo yan. Go! Mm-mm. Whew.
Diana, anong ginagawa mo?
Ice, kunwari wala ako dito.
Ano ba yan? Ba't dito ka pa nagtatago? Nasaan si Diana?
Hello, Smiley. Wala si Diana dito.
Pero nakita lang namin siya kanina eh. Bulag ba kayo? Ayan oh, tatlo lang sila. Nandito lang si Diana eh. Guys, anong order nyo? Meron kami masarap na latte, coffee, hot chocolate, tsaka meron din masarap na lemonade. Sige, gawa mo akong hot chocolate, dalawang bukas. Guys, kayo nga kumausap sa dalawang yan oh. Tingnan nyo ang dumi ng mesang to. Hoy losers, bilisan nyo na. Linisin nyo na yung mesa. Ano pang ginagawa nyo? Bilisan nyo na. Hindi, ayaw namin. Ibigay nyo sa akin yung panlinis para linisin ko. Gagamitin mo yung mesa. Eh di linisin mo. Ah, talagang matalo kayo.
Smiley, relax lang.
Alam mo, Smiley, kung may problema kayo ni Diana, huwag mo bigay yung init ang ulo mo sa amin. Ano? May problema ako kay Diana? Baliw kayo ah. Smiley, ba't alam nila? Naghahanap kayo ng problema ah. Ibibigay ko sa inyo ngayon. Hindi, hindi. Ayaw namin ng problema. Tara na, tara. Hoy losers, huwag na kayong babalik dito ah.